Yan, so nilagyan ko na ng grasa to sa loob. Kaya hindi ko nalalagyan dyan. Madumi. Ayan, no. Next natin, torque drive. Ayan. So may grasa na rin sa ilalim. Ayan, hindi ko nalalagyan dyan. Makalat eh. Ayan. Tapos nakalagay na rin dyan, oh. Next. Ito naman. Kailangan, bago natin ilagay ito, iangat mo natin yung belt para dito, para uh, lapat na lapat dito. No? Yan. Gawin natin. Gawin natin, press lang natin sa gitna. Yan. Yan. Press lang natin. Hmm. Diba? Hmm. Gawin natin to. Ayan. Tapos, iwasan natin. Tapos, yung nut. So, ipitan muna natin ng mano-mano. Ayan. Ipitan na natin mano-mano. Huwag muna. Huwag muna natin siyang gagamitan ng impact. Ayan. Para lapat na lapat talaga mga.
Ayan yun. At ibig sabihin, okay na siya. No? Okay na siya. Mamaya natin i-impakin. Gagamitan ng impact. Check natin yung bell. Sure natin muna ng grasa. Konti lang. Kaya hindi masyadong magkalat. Ayan. Hmm. Tapos washer. Tapos nut. Hmm. Ayan. So gamitan natin ng impact.